Magandang araw po, shout out po kay Angie De Vera.
Paano tayo kikita dito sa One More Thing Content, Kuya Bal?
Please subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Angie De Vera.
Uh, please support po mga kalingap sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe ang channel po ni Angie De Vera Vlogs. Maraming maraming salamat po mga kalingap.
Ayan mga kalingap, suportahan po natin Angie De Vera Vlogs. Isa pong kalingap partner.
Mga Kalingap, support po Angie De Vera Vlog.
Salamat.
Ayan po. Support na po natin mga Kalingap. Isang Kalingap din po, part ng Kalingap. Thank you so much po. God bless.
Shoutout po, paki-subscribe po Angie De Vera Vlogs. Salamat po.
Hello mga guys, mga kaibigan, mga ading. Ayan, bago ang lahat, nais ko kayong batiin ng magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, saan man tayo dako ng mundo naroroon. Ayan, naway maging ligtas at malayo sa anumang mga sakit, lalong-lalo na ngayon ay taglamig na. Uh, sana ay Uh, lukuban tayo ng ating Panginoon ng kanyang pagpapala at huwag naman tayong magkakasakit. Ayan. Bago ang lahat, nais kong suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at si Roel of Malalag. Ayan. Kung bago pa kayo sa aking channel, tara na at isubscribe sila. At huwag kalimutan pindutin ang notification bell para lahat ng kanilang mga upload ay inyong matutunghayan. At syempre, huwag natin kalimutan ang inyong lingkod, si Angie De Vera Vlog. Ayan, huwag nyo naman din kalimutan para ang ating pagtulong o adhikain sa ating kapwa ay tuloy-tuloy din ang ating adhikain. Ayan. Ating reaksyonan ang isa sa Kalingap, si KALINGAP DENNIS COROD. Ayan, isa rin siya na masipag na taga-ikot sa mga natutulungan na ng Kalingap. Ayan, isa sa kanyang napuntahan ay yung, yung napabahayan nila Kuya Val Santos Matubang na isang ginang. Ayan, tignan natin at panuorin ang kanilang pag-uusap.
Kumusta na, Ate Bioli?
Hello po.
Ah, Kuya Bal?
Ito po, okay lang po.
Kuya, Kuya, Kuya Bal?
Good morning po, Kuya Bal, sa mga viewer.
Ah. Okay, Kuya Bal. Ayan, si Ate Bioli. Ito yung ano, ito yung Ano, may nakatatak na Kalingap. Ito na rin yung isinuggest ko sa ano, sa mga nagagawa ng bahay na sa Kalingap, lagyan ng ano, ng ganyang Kalingap. Para ano, yung alaala baga ng mga ano, ng mga ano nila.
Mga project.
Oo. So, kapuntahan ka ni ano ng mga Kalingap dito para kahit paano para sa ano pangungumusta at saka siyempre pagbibigay na rin sa iyo ng mga ano ng mga finances at uh, kukumustahin yung kalagayan mo. Mm.
Salamat po.
Mm. Anong pinagkukunan mo na ngayon? Hanap buhay?
Ay, minsan po nagpapawid, minsan ay nagtatan nag
Nagpapawid? Nagtatanim? Mm. Saan?
sa labnig po.
Sa sa Labnig?
Opo.
Yun ay tawid dagat yun.
Opo. Natawid doon sa Malagit.
Sa Malagit.
Opo. Mula sa Malagit, sasakay ka ng bangkero, ah, tapos Labnig na.
Nakakailang ka man sa bangkero.
Tapos sasakay ka naman ng habal-habal.
Oh. Ah, oo. Tapos yung yung mga pawid mo, ano yon, per ano, per per daan o yan ay kontrata?
Nakaahon na doon sa ay, pag may order na one hundred, ay di eight fifty. Hindi naman, hindi naman madalas.
eight hundred fifty.
Minsan lang.
Mm.
Kasi pag nag-order na sa'yo, ay di maghahanap ka ng
Obligadong gawin. Ibig sabihin ay per order.
saka lang po sasaka.
Ah. Pag may nag-order, ay di merong ano, may gagawin.
May opo.
Pag wala, di, hindi kayo na-stock.
Wala. Hindi po't nasisira, kinakain ng langgam, binabahayan ng langgam.
Ay, oh, siya nga. <clears throat>
Eh, pag yun ay nag-stock ka, kailangan isprayin mo yun para sa mga hayop na sisira.
Para sa mga langgam. Uh, ibig sabihin, nagkakabutas-butas.
Opo, binabahayan ng langgam.
Uh, yun pala ang kaibahan sa mga ano, sa mga pawid. Pag bago, bagong gawa, ah, oh, na ano,
Kailangan, pag nag-order, kailangan po pag nag-order, kukunin, pagtapos ng gawa, kukunin na nila at ilalapat na sa bubong.
um, oo. At least ay ano pa yon, wala pang mga langgam yon.
Dahil,
Hmm.
doon po ako kukuha ng ano, pang, minsan ano, pang ano sa baboy.
<clears throat> Baboy. Sila, ano pala, ang dami mong halaman dito. Sila atid na mahihilig yung sa halaman. Ayan, oh.
Ayan, ang ganda ng kanilang kwentuhan, di ba? So, si Nanay Violeta ay isa sa natulungan ng Kalingap, <clears throat> kung saan ay maraming alam si Nanay Violeta ng kanyang kabuhayan, o di ba? Pagka may nag-order ng pawid, ayan, gumagawa rin siya. Tapos mahilig din sa halaman. Ang ganda ng kanyang kapaligiran, o sa kanyang bahay. Ang ganda. Tapos yung kanyang bahay na nagawa ng Kalingap ay may tatak pa. Saan ka pa. So, napakaganda yung layunin din ni Kalingap Dennis Corod sa pag-ikot-ikot sa mga dating natulungan ng Kalingap sa pangunguna nila Kuya Val Santos Matubang, di ba? Makumusta ang mga naunang mga napabahayan at nakita naman natin na masinop si Nanay Violeta. Ang, ang ganda ng kanyang uh, paligid, lalong-lalo na yung kanyang mga <clears throat> mga gawain din, di ba? Mahilig sa halaman, nagkukumpos pati ng fertilizer. At the same time, ayan, hindi rin siya nakakalimot sa mga nakatulong sa kanya.
Salamat po, Kuya Bal, ah,
Kuya Bal, ah, ah, Ate Edna.
Sister, ano, Pastora Igna, ah, Pastor ah, Bal, ah, Rob, thank you sa ah, blessing mula kay Lord at kay July Ponel po.
Ah, ah,
God bless po sa inyo.
mm.
Salamat po.
Ano yun, ah.
God bless po sa inyo. At pagpalain po kayo ni Lord at dumaloy sa inyo lahat ng pagpapala para yung mga katulad ko mahirap ay matulungan po ninyo. God bless.
Kaya suportahan natin si Kalingap Dennis Corod dahil isa sa Kalingap na umiikot sa mga nakaraan pabahay nila Kuya Val Santos Matubang. Ayan. Kaya sana ay huwag natin kaligtaan, panuorin ang kanyang mga upload. Suportahan natin si Kalingap Dennis Corod. Ayan. At muli, huwag natin kaligtaan, subaybayan lahat ng mga upload nila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at si Roel Obalalag. Ayan, bilang suporta natin sa kanila. Ayan, parang yung adhikain sa ka, na tumulong sa kapwa ay tuloy-tuloy ang pagtulong, o hindi ho ba? So, thank you so much sa inyong panunood sa aking konting reaksyon kay Kalingap Dennis Corod, at muli suportahan natin siya mga lalabs at mga kaibigan. At siyempre, andito rin yung inyong lingkod na humihingi ng iyong suporta. Ayan, si Angie De Vera Vlog. Ayan, huwag kalimutan ay subscribe si Angie De Vera Vlog. Ayan, thank you so much at God bless us all. Thank you.
Ang ating kasama, huwag kang mangamba, pagkat nariyan siya, si Angie De Vera, ang ating kasama, huwag kang mangamba, pagkat nariyan siya.
Bye-bye.
Ang ating kasama.